Ang amoy niya ay maasim. Ayan oh, may onion siya. Ewan ko kung ano to. Ano, masarap?
Huh?
Masarap? Masarap?
Masarap.
Guys, nakakuha ako ng free na pagkain. Magaling ako mambudol dito eh. Ito yung kwento. Panoorin nyo. Tapos, after nyo mapanood yan, tikman natin to. Ha? Ano yan? Ano yan?
Xaw ma luy loolu de. Bisaab, bisaab.
Ito, bisap.
Rosé berry.
Ito, ano to?
Madd.
Onion?
Mais Dakar nu mu tudd yéen ci anglais?
Tamarin.
Dakar tamarin.
Tamarin?
Waaw, tamarin, tamarin and piment and piment nu ñu
Gratuit.
Ah, jaay café, café gratuit.
Gratuit.
Wuy leen, nee na gratuit, wuy leen ko benn.
Bigyan nyo ako ng free.
Mu ñëw nee na gratuit.
Gratuit.
Kii 200 daf may fay.
Ha?
Kii man yow 200 day faat indi.
Gratuit. Bigyan nyo ako ng gratuit.
Jëlee saafara
Saafara yi ma jox saafara ne tam jox ma ne ma saafara.
Joxuma, dama la bëggoon yónni ci biir.
Sige na. Ito gratuit. Umpo-umpo mo ah. Test, test. Ano bang lasa nito?
Testé looy testé? Testé fa. Testé yaa pas testé.
Umpo-umpo. Wow.
Yow malaisien nga de, est-ce que xam nga?
C'est bon. Merci, merci, madam.
Merci madame.
My mama, my mama. Lagyan mo ng ano, kutsara.
Ket yàq na bagage yi, lu mu wax nii?
Nakalibre na naman tayo.
I don't understand.
Ako nakalibre.
Sama xolo bere understand. Waaw, loolu laa defar waa léegi.
Ano, masarap?
Ah?
Masarap? Masarap?
Masarap.
Merci, madam. My mama.
Waa, give me coffee.
My mama.
May mama, may mama, may mama.
Ito na nga, titikman na natin siya. Pero bago yan, mga pasneyang subscribers. Shout out pala sa mga nagsusubscribe. Ang dami-dami niya na. Talaga nagsusubscribe kayo. Subscribes. Thank you, thank you so much sa pagsusubscribe. So, tikman na natin siya. Maasim siya. Para siyang ano, Sampalok. Sampalok yung itsura niya at yung lasa. Meron feel ko sampalok to. Ang masarap dito yung onion. Nilalangaw siya ha. Ayan oh, meron din siyang ano. Oh, sampalok nga. Sampalok nga siya. Masarap yung onion. Malasa. Tapos may mga parang ano, ewan ko. Parang balat ng something. Ayan. So, ang ahem, pero ang sarap. So guys, ito yung one way ng, or ito yung isa sa mga merienda nila. At sabay-sabay silang kumakain nito sa tuwing hapon. Parang may lasa din siyang bagoong na something. Oo. May lasa siyang isda eh. Siguro crush na isda, ganun. Basta masarap yung lasa niya. So, ang presyo nito ay 200 CFA or 20 pesos. Ganito yung size. Ayan. Okay na rin kung mahilig kayo sa maanghang at medyo mabaho ng konti. Ito, pwede to sa inyo. Ay, hindi ko pala alam kung anong tawag dito. Sa mga susunod na vlog na lang, sabihin ko sa inyo para may assignment kayo. Ha? <laughs> Sige na guys, thank you so much for watching my vlog and thank you, thank you. Bye-bye.